Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello mga ka-Health Real Talk! Ang katotohanan sa madalas na <laughs> paglululo, self-pleasure and health. Ito yung topic na madalas iwas usapan pero alam nating lahat na nangyayari, sa lalaki man yan o sa babae. So let's talk about it maturely and scientifically, hindi sa bastos na paraan. Ano nga ba ang paglululo? <laughs> Ang paglululo ay ang pagbibigay ng sa sarili ng sexual na kasiyahan gamit ang sariling katawan. Karaniwang ginagawa upang maibsan ang tensyon o maramdaman ang pleasure. Normal ito at halos lahat ng tao, lalaki man o babae, ay ginagawa ito sa isang punto ng kanilang buhay. Ano nga ba ang sinasabi ng siyensya? May ilang benepisyo kapag ginagawa sa tamang paraan at dalas. Stress relief daw. Kapag nag Kapag ginagawa ito, naglalabas ang katawan ng endorphins at oxytocin, mga happy hormones na nakakapag-relax at nakakapagpababa ng anxiety. Mas magandang tulog dahil bumababa ang heart rate at muscle tension pagkatapos. Body awareness, natutulungan kang kilalanin ang sarili mong katawan at preferences na nakakatulong din sa intimacy sa partner. Prostate health para sa mga lalaki. May ilang pag-aaral na nagsasabing ang regular nito ay maaaring makatulong magpababa ng panganib ng prostate problems. Pero kapag madalas at sobra na, kapag halos araw-araw o ilang ulit sa isang araw, naaapektuhan na ang trabaho, tulog o relasyon. Ginagamit na ito bilang pagtakas sa stress o kalungkutan o nakakaramdam ka na ng guilt, pagod o emotional emptiness pagkatapos. Maaaring ito ay compulsive na paglululo, isang anyo ng behavioral addiction. Sa ganitong sitwasyon, hindi na ito nakakatulong bagkus ay nakakapagpagod sa katawan at isip mo. Health balance tips. Gamitin ito bilang stress relief, hindi bilang stress escape. Alamin ang trigger mo. Boredom, stress, loneliness, ayusin ang ugat ng dahilan. Subukan ang ibang paraan ng relaxation, mag-exercise, meditation, journaling o creative hobbies. Iwasan ang labis na porn consumption. Kung di mo na makatro- makontrol, huwag mahiyang lumapit sa mental health professional. At ang Health Real Talk, ang mas paglululo ay hindi kasalanan, pero hindi rin dapat maging bisyo. Okay lang magpahinga pero wag laging doon mo hinahanap ang ginhawa. Ang tunay na kalayaan ay kapag marunong kang magkontrol ng sarili at isip mo. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.